Ayan, mga, teka lang, mga idol, ano ho yung pangalan nyo?
Ding.
Si Tatay Ding, eh, nanapatan po dito. Nandito ako sa kubo nila Kuya Randy at kami po yung magi-scout ng biyahe sa Sagip Kaagapay po 2024. Magpapapiding po ulit kami. Kaya eto, papakita muna tayo. Ala kasing stick. Kaya eto po, hinihintay ko lang si Kuya Randy, alis kami. At may nananapatan po na si Tatay Ding. At popost po natin sa ating channel. O, sige po, ano po ba aawitin nyo?
Spaghetti pababa.
Ayan, spaghetti pababa daw po.
Ano po?
Okay. Ayan, galing. Magkano ho ba isang kanta sa inyo?
Eh, bahala po kayo.
Magkano ho ibinibigay ng bawat isang tugtog pala?
Sige po, 10, 10.
O, isa pa. 10 pala isang tugtog. Hindi ba pwedeng 2 piso na lang?
Ay, si Kuya po. God bless po.
Ayan, o. Tayo naman daw ho.
Tayo.
Para may kasamang.
Ayan po, 10 piso po isang tugtog ni nung ating nananapatan na si Tatay Ding.
Ilang bahay na ho ba natapatan nyo?
Ewan ko po.
Magkano na ho kinikita nyo?
Ewan ko po, hindi ko po.
Hindi, kanta pa, tugtog pa. Ilan pa ho ba yung nakakamagkano na kayo sa buhat kanina?
Hindi ko po alam.
Siguro ang dami na.
Eh, di pa po eh. Ala naman halos tao eh.
Ay, piyesta nga ngayon, pero iniba daw yung piyesta. Saan kayo sa Gapan muna?
San Lorenzo. Ngayon po, umuwi ako na sa San Vicente.
Na, ano, kasama niyo ang pamilya niyo o ano?
Hindi po, nag-iisa lang po ako. Yung pamilya ko nasa sementeryo na po yung asawa ko.
Ah.
Yung mga anak ko naman nasa Cabiao.
Ano ho yung, eh doon kami pupunta ngayon sa Cabiao eh.
Saan po sa Cabiao?
Kaya natin anong lugar yung Cabiao na pupuntahan natin?
Bago dumating ng bayan.
Bago dumating ng bayan, may mga magpapapiding kami doon. Mga YouTuber kami. YouTuber. Siguro pag lahat ng piyesta alam nyo, nananapatan kayo. Ayan po, 10 piso po isang tugtog daw po, sabi ni Tatay Ding. Nakailang ilang tugtog na?
Tatlo.
Tatlo. O, isa pa. Papagurin natin. Pero hindi po, bibigyan natin pabiling candies ni Tatay. Natutulog ba ang Diyos? Isang, yung, natutulog ba ang Diyos?
Eh, di ko po masabi yung
Kaya niyo yun.
Kaya yan?
Hindi po, yung pa na lang.
Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso.
Hindi po, hindi ko masabi kanta.
Ano ba yung Christian song?
Jesus.
Ayan, okay, Jesus.
Dahil si Jesus.
Ay. Salamat Fernando. Sigurado po. <laughs> Sana po.
Oh. Eh, apat kalahati lang.
Nagsisigurado ako.
Ano, isa, saktuhin natin lima para naman, oh, isa na lang. Iba naman ho, yung kabisado nyo na lang.
Lift up your head to God.
Ah, sige ho. Ayan ah. <laughs> Tinugtugan po tayo ng limang tugtog ni Tatay Ding. Ah, kung sinabi niya pong 50 isang kanta, isang tugtog lang, eh sinabi niya po 10. Kaya may limang kanta, may 10, may 10 isa, no?
Maraming salamat po.
Ayan, oh. Shout out kayo dyan. Ito, pag nanapatan po sa inyo si Tatay Ding, huwag niyong babaratin. 10 piso isang tugtog. Ayan.
Maraming salamat po.
Ayan, salamat po at okay.
God bless po.